Nanawagan ng Kamara sa Department of Agriculture na paigtingin pa ang mga hakbang para mapababa ang presyo ng bigas at iba pang pangunahing bilihin sa bansa, lalo na ngayong nalalapit na ang Pasko. Sa pagdinig ng House Committee on Agriculture and Food, pinuna ng mga mambabatas kung bakit hindi pa rin stable ang presyo ng bigas kahit nagdaan na ang harvest season at nagpataw pa noon ang gobyerno ng price cap. Ayon kay House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, kailangan ng matugunan ang sitwasyon, lalo pat ipinangako naman talaga ng D A na bababa na ang presyo ng bigas. Giit pa ni Tulfo, pati itlog at iba pang basic commodities ay dapat na mapababa na rin ang presyo. Tiniyak naman ng D A na gumagawa na sila ng paraan tungkol dito. Para naman sa bigas, sinabi ng National Food Authority na dapat ay mapalakas pa ang produksyon at tinutugunan na rin naman nila ito sa pamamagitan ng importasyon.
I would like to call on Secretary Tiu Laurel siguro to look into this immediately kasi magpapasko po, Secretary, we need to check the prices of rice kasi po pwede naman pala, namamanipula lang po sa mga oras na ito, namamanipula lang po and somebody's making money, yung po mga middleman, yung po mga rice traders, they're the ones who are making money.
No, ang ang recommendation natin sa presidente for immediate, no, uh, we have we have also for uh, for the next cropping season, no, to in, to expand production under the National Rice Program. But in the meantime, we're trying to expand supply. No, N F A buying local uh, will not expand supply. No, it will be coming from the same pools. We're going to have uh, initial shipments from India uh, within this month of December.